Hi guys, good afternoon, good day. So ni ako karon diri sa Dagatan Alto, Purok singko, diin nakoy nakita dinhi nga P W and then um, solo parents, I think gibiyaan sa siyang asawa. And then um take note guys, he is a disability, dili siya kalakaw insakto, so magamit sa wheelchair. So ni ako karon guys is um ipakita nako to share people ug unsa gyud iyang kahimtang karong panahona. Supposed to be kini siya is very frustrated and then um kanang gibiyaan sa siyang asawa, uh, until now murag sakit pa lang gyapon siyang part. Dayon mo ni siya akong ipakita ninyo guys ug unsa iyang kahimtang. Tara siya mo na iyang kahimtang. And then ang iya ang magiging work diri guys is kuan ra gid siya, kanang mag mag-repair mga shoes, magtahi. Mo na siya mo na mo na siya source. Um, as a human being, uh, gusto gid nato nga maka-help ta sa atong isig ka tawo. So since na nag-vlog ko, so ako siyang gi-vlog, nakita nako yung situation, and then yung isa iyang anak estudyante karon, nag-eskwela grade six here in Dagatan Elementary School. So sir, dugay na ka gibiyaan sa imong asawa?
Mga lima na ka tuig.
Lima na ka tuig.
Lima na ka.
So karon nganong nadisgrasya man ka sir? Pila na ka years?
Sa mga ninety-six ko nitabo.
ninety-six.
Oh.
So wala kay nakuha sa government or member ba kag four Ps?
Wala gyud. Wala pod.
Wala po kay, di po ka member.
Wala, oh.
Na ba kay ah, disability I D niya man ka no, P W?
Oh na. Oh.
And then solo parents wala po ka no?
Naay ko solo parent noon. Napo ko.
Hungko.
Oh, naka-apply ko.
Ah, guys, kanang kung naamoy malumong kasing-kasing ato po siyang tabangan guys to help him na sana mao ni iya ang mao ni iyang balay guys. Kana siya. Puyo siya dire. And then kana siya, mao na si mao ni si Sir Duhay Lungsod, um naka-wheelchair ni siya, disability, P W, and then um gi-request niya nga sana ma-member man lang siya four Ps kay na siya anak nga gipa-eskwela. Kaya wala siya saktong pangita, lisod kayo iya ang kaugalingon karon. Og niya magyud mga saktong naa magyud mga malumong kasing-kasing dinha guys. Any small amount nga makatabang ta sa iya nga malipay intawon siya. Mura ikatabang na to. Mura iyang sulod siyang balay guys. Luoy paminawon. Then um Kani sila may angay dapat tabangan for purpose kaysa tong uban nga gipangtabangan nga niya may saktong saktong panapi pero member sa purpose. Kani sila is wala gyud sila member, pero ngano man ingon ani man niyang kahimtang, wala man siya tabangi, wala niyang kahimtang pero wala siya tabangi, wala man lang siya na member of purpose. Ato nang lihokon, sir, mangita tag pamaagi nga ma-member kag purpose, sir.
Hmm, salamat kay sir.
Sige sir, um i-pray nato na laban lang ta sa atong kinabuhi kay ni amang ta ning kalibutan na, so we need to sacrifice gyud, kanang laban lang gyapon ta bisan pag unsa na kalisod sa atong kinabuhi. Wa man galantaw ang Ginoo, sir.
Ah, medyo.
Kay sir, salamat kayo, sir, ha.
Okay, salamat kay sir sa imong pagkuan ko.